So ngayon, overtime na naman tayo ulit sa paggawa ng project ni Kuya. Yan. Group 2 daw sila sa English. So ngayon, help natin si Kuya sa paggawa ng ano, parang story. Ano ba yan? Paragraph. So, natin para hindi mag-ano. Lagyan natin ng line kasi baka pagsulat ko papunta ng kabukiran. Ayan. Lagyan natin ng line para may guide tayo. Diba? Lagyan natin. Para may guide tayo pag nagsulat. Lagyan natin ng guide. Linya. Jojo, Jojo. Ito ng linya. Ito ng linya. Linya. Para nice din siya tingnan. Okay. Aral tayo ulit. Aral tayo ulit. Ito yung pinaka-hate kong gawin, yung mag-aral. Pero, anong nangyari sa akin? Bumalik ako sa pag-aaral. But it's okay. Kasi need din ng help si kuya sa project niya. Para magamit ko din yung talent ko sa ibang tao, di ba? Yung tiyaga sa paggawa. Tiyaga. Wala akong tiyaga sa pag-aaral. Pero may tiyaga ako sa, ano, yung sa pagtatrabaho. Ayan. Okay. Okay. So, ngayon. Baliktarin natin. Baliktarin natin. Ganyan.
Sa ano ni kuya, grade 8, marami na silang project. Pero okay lang, part yun ng pag-aaral. Kailangan natin tulungan siya. Tulungan sa mga project para hindi siya masyadong mahirapan. Kaya na may tinatawag doon na collaboration. Collab, collab, collab. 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 Sabi nga nila, huwag natin silang hayaan na, ano, huwag natin silang hayaan na magawa ng sarili nila kasi kailangan din nila ng ano, yung dagdag kaalaman ba, lalo na sa paggawa. Para madagdagan yung ano nila, kaalaman, kumbaga. Kung paano gumawa ng ano, ng art na malinis ang pagkagawa. Hindi lang yung okay na yung nasulat mo na. Kasi part kasi ng ano doon, yung maganda din ang kinalalabasan, malinis. Part yun ng grado. Pero hindi naman to ano. Pero gusto kasi yung ano, yung malinis paggawa. Ayan. Kaya natin ito ang kinalalabasan nito. Ay. So, dito tayo magsimula. I did my best. But I didn't Kanta na lang tayo ng Just One. Just Once. Just once. Ganun talaga ang buhay. Kahit ginawa mo na ang lahat, hindi pa rin best. So first, first, oh, it's okay.
So, ngayon, lagyan lang natin siya ng ano, kasi mali ako. Lagyan lang natin ng pantapal. First. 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 <clears throat> Mary. Kailangan pagdating kasi dito, malinis yung pagkagawa. Mary. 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 Walk. Kasi kung hindi mo lakihan yung pagsulat ng kamay mo, hindi makita sa malayuan. Walk. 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 Alam mo yung pinakamasaya, yung talent mo, nakakatulong ka sa iba. Yun. Ito. Hindi naman maano yung sulat kamay ko. Pero at least, kahit ganito lang yung sulat kamay ko, medyo okay-okay din naman. Mary walk into the
Hey, let's go find it out there.
Haunted. Kasi minsan pag yung sulat kamay ko, nagdepende sa mood. Kung okay yung mood, okay din yung sulat. Pag wala ko sa mood, ay nako. Hindi ko alam kung ano ba yun ng manok. Parang sulat manok. Oo, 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 oo. Was.
Oh,
Please don't disturb Princess. Mamaya maligo tayo. Unahin ko muna tong project ni Kuya tapos matulog na tayo. Kasi antok na din si Mama, ha?
Yeah.
Ah, sige, doon ka muna maglaro. Enjoy your night. Sige na.
But I need to watch TV.
Okay, you sit down there. Sige na, sa upuan po. Thank you po, Princess. I love you so much, anak.
Yeah. Perfect. I love it.
Okay. Was greeted.
You have pillow already, right? Created. Mamaya na kita linisan kasi unahin ko muna to, ha? I promise, anak. Created. Bye. Oh no, be careful, my love. Bye, bye. Bye, bye. Delicious.
Sorry to cut in. Don't stop dancing on our account. We love dancing, right, Azriel?
Aroy, may ubo ka, anak.
I bet you're wondering why I dropped in.
Sa weather yan, anak ba? Delicious.
You haven't seen them by any chance? Oh, I can see you're a little upset. I just find them myself.
Smell of food.
Ouch.
This way, Azriel.
Food. Next. Period. Drink a lot of water. Nak, you're not a baby anymore, right?
But you're a baby, Mom. If I grow up, I'll be a mama.
Oh. <laughs> Next. Okay, next tayo. Next, next, next. Next. She. No, no, my love. No, no, ha?
Better.
Kung sira yan, pagalitan tayo ng daddy mo, maniwala ka.
Wala.
Ingatan mo ang gamit ni daddy. Pinagpaguran na ng daddy mo. Huwag ganun, ha. I love you, princess. Check. The menu.
Hey.
Ano? Kasi kasi Available.
I want to wee wee.
Go! Hindi ka na magpaalam, anak, no? After deciding. Ah! Go!
It's dark outside.
Open the light.
But it's dark. Only outside is better.
Ah, okay.
Okay, but you do yourself, problem self, and more, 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 more.
Yung arinola dinala dito. Ay, ambot ni mo, princess.
Yep.
After. Ah, na-distract tuloy ko sa anak ay. After.
Mommy, mommy, my job man wet.
It's okay, it's okay. After. Na-distract tuloy ako sa ano mo. Deciding. Deciding on us. Salad.
Going to.
Mag-ingat, ingat!
Yeah, ingat, ingat.
Yap, ingat po. Ay, naku, anak na ano, pasaway. Sad.
Anak, inulit ko kasi hindi ako satisfied sa ginawa ko nung una. Stood. Anak, please. Stood, stood, stood. Anak? Ah, sige ka.
Mom, I want to hop in the floor.
Okay, stood. Please. Anak. Antok na kaya ako, anak, you know. Align. To pay. Anak, anak, anak. Anak, ha?
But I jump already.
Please, not now. Tired na ako, anak, ha? Okay. Na-distract tuloy ako na. Then, anak, stay away from mommy. Go. Sit down, please.
I can't.
Yes, you can.
But because I want to hide.
Oh. Ang buti mo, anak. Ubo na ka. Listen to mommy, please.
I'm not mommy, I'm princess.
Then, she found. Huwag mo muna ako istorbo rin na kasi masakit ang ulo ko na ka. Then, she found. Ah. Anak, dirty man yan, anak. Uy. Afam. Ay, akong pasaway na anak. Bilar na naman tayo nito. Jasmine? Jasmine.
You cannot hide me from this.
Comb your hair. Anak, maligo tayo after nito, ha? Pagkatapos ng ano nito ni Kuya. Nak, huwag ka na. I love you.
Because I want to hide your back.
Oo, magsuklay ka. Naunsa naman imong naong, uy. Anak, hindi ito biro na kasi pag maano tong marker, wa na, marumi na yung ano, kalalabasan, maniwala ka.
Oh, yes,
Please. Nak, please! Please. It's not funny.
Wait. <laughs> It's funny.
No.
<laughs> Yes.
Ako galit na, right?
No, don't let me.
Di ba sabi ko, patapusin mo muna ako.
I got.
Ano yung kasi, gusto ko matapos. Masakit ang ulo ko. I love you, princess.
I love you, Mommy.
There. Iba kasi ako pag nang ma-distract gani, parang mawalan ako ng gana. Gusto ko kasi sa trabaho, concentrate. The window. The window.
What's that sound? I hear something, but I can't see anything. What's that?
Finally. She Ginger. Ginger. She. No.
The key. Now, where is it? Somewhere. Let me see.
While.
No. No. Hurry. The sun is almost set.
While chatting. Chatting.
There may still be time.
Chatting with
Restore the stone beyond all work. Long life stone that now appears will keep Smurf strong 1,000 years.
with your Classmate.
Well, it might be. The aesthetic might of the Smurf. We bring you
Classmate. Haba-haba din, no?
Gorgeous Smurf.
About
I'm afraid he won't be able to hear it.
Their
He's gone.
Their Jasmine, why?
Me too. Me too. I can
Yan. Okay na. Okay na. Ito ang kinalalabasan. Pero baliktad. Diba? So, this week, ang natapos kong project ni Kuya is, I think, apat. Apat. Plus, ito pa. Re-reviewin ko pa ito kasi si Kuya, hindi siya masyadong ano sa Tagalog. Magsulat siya ng Tagalog, Filipino, ang resulta parang Chinese yung pagkatono niya, pagkasulat. So bukas, ito, re-reviewin ko to sa abot ng aking makakaya ng aking utak, no? So, Ayan, meron pa pala. Marami pa pala. Oh, balik eskwela ako, no.
That's me, Becky. The next time we'll have a new leader.
Pero okay lang. Kasi part kasi yan ng buhay. Yung ano, hindi mo pwedeng pabayaan siya kasi kawawa din.
Is he always
Bukas ko na lang ito gagawin kasi antok na din ako. Si Princess umiiyak na kasi kailangan ng attention ko. Kawawa din.
If you've never